Tara po mga ka-L R T, samahan niyo po kami sa aming food trip ni Commander. Mga ihaw-ihaw dito po sa Tanay Plaza.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.
So, usok pa lang, nakakatakam na. So, nakapili na po si Commander ng isaw, dugo at bituka. May kasama pa ng tarapilya. Ayan, binabaliktad na. Mukhang lalapangin na maya-maya. So, andito po tayo sa kaplasahan ng Bayan ng Tanay, kung saan kitang-kita po natin ang simbahang Katoliko o mas kilalang San Ildefonso Parish Church na talagang dinadayo po. So, balik po tayo dito sa Kausukan. Este, sa ihawan ni ate. Dito lang po sa kanto ng Yuico at F T Katapusan. Dito po sa kaplasahan ng bayan. So ayan, may luto na sa aming kinuha. Lalapangin na namin habang mainit pa. Sukang maanghang ang aming punteriya. Damay na ang sibuyas nila. Medyo hahaluin ko ang suka. Mukhang ang alat nasa ilalim. Mekos-mekos lang ng bagya para tumama ang timpla. Dito nga po sa katabi, meron po tinitindang sweet corn na malalaking mais at mani doon po sa may kay kuya sa kabilang payong. Talagang marami kayong pagpipilian po dito ngayon sa Tanay Plaza.
Labasan na rin po ng mga estudyante mula sa iba't ibang bayan. Mula po sa Pililla, Alahala, Malaya. Ayan. Maglalakad po sila papunta po sa palengke. Para may exercise naman, paminsan-minsan, no? Yan. Tsaka tipid-tipid din pag may time. Karamihan po ng mga taga Pililla, Malaya, Alahala ay dito po sa bayan ng Tanay nag-aaral. Ito po, shoutout kay Mister Michael Inarda. Ayan po, tropa natin sa Mecha Ons. Kababata, Kalugar. Yan.
Wala kaming iwanan ng word.
Thanks for watching mga ka-L R T. Ingat po sa lahat and God bless. Yahoo!
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.